At narito naman ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw ng Sabado, Hulyo 13. Ano ba ang naghihintay ng iyong buhay pag-ibig para bukas, araw ng Sabado? Aries, may mga mangyayari na diskusyon sa pagitan ninyong magkarelasyon dahil sa magkaiba ninyong paniniwala at opinyon. Kaya naman ang araw na ito ay magiging makulimlim para sa inyong dalawa. Hindi kayo magkikibuan hanggang sa gabi. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, masaya ang bawat oras na lilipas sa inyong dalawa dahil na rin sa inyong mga anak. Sila ang magpapagaan sa mabigat ninyong sitwasyong pinagdadaanan at pagdaraanan pa. Kaya mapalad kayo sa kanila dahil mas magiging matatag ang inyong pagsasama. <coughs> Para naman sa Gemini, para po sa Gemini, ang naging relasyon mo sa isang tao ay hindi mo maitatago pa sa iyong mga kamag-anak. Sa araw na ito ay may isa sa kanila ang makakatuklas kaya malalaman ng rin ng iba ng miyembro ng pamilya. Pero para sa iyo, tapos na ito at hindi na dapat pang pag-usapan. Ayan po ang Gemini. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, hindi mo gugustuhin at magpakababa at maliitin ang iyong pagkatao dahil lamang sa isang tao. Bagamat mahal mo ay alam mong dapat mo ring mahalin at pahalagahan ang iyong sarili, kaya sisikapin mong kalimutan na lamang ang taong ito. Ayan po ang ating Cancer. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, asang-asa ka sa inyong pagkikita, subalit madidismaya ka lamang dahil hindi pa rin kayo bibigyan ng pagkakataon ng tadhana. Mailap pa rin ang swerte para sa inyong dalawa, kaya kailangan niyo pang maghintay. Yan po ang ating Leo. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, tiis mode muna kayo ngayon ng iyong mahal. Kahit pa gaano kalaki ang kagustuhan niyo na magsama sa mga panahon na ito, ay mabibigo pa rin kayo. Pero wala kayong balak na sumuway sa kung ano ang pinag-uutos ng tadhana. Kaya tiis-tiis muna. Ayan po ang ating Virgo. Para naman sa Libra, wala kang masasabi sa kabaitan ng iyong kinakasama. Handa niyang gawin ang lahat para maibigay ang pangangailangan mo. Kung kinakailangang magtiis ay gagawin niya, pero asahan mong gagawa siya ng paraan para mapagaan ang mga pinagdadaanan mo.
Ayan po ang ating Libra. Para naman sa Scorpio, hindi mo maialis sa kanya ang pagseselos. Hindi mo kasi nababantayan ang iyong emosyon para sa ibang tao, kaya naman hindi mo namamalayan na labis na ang naibibigay mong atensyon sa iba kaysa iyong karelasyon. Ayan po ang ating Scorpio. Para naman sa Sagittarius, sa lahat halos ng pagkakataon ay palaging siya ang iyong inuuna. Ito ay dahil sa labis mong pagmamahal sa kanya, subalit sa araw na ito ay sumusobra na or susubukan mo namang unahin ang iyong sarili na nais mo namang bigyan ng halaga. Ayan po ang Sagittarius. Para naman sa Capricorn, kahit gaano ka pa maging maingat na hindi mo masaktan ang damdamin ng iyong karelasyon, ay darating at darating pa rin ang oras na masasaling mo ang kanyang damdamin tulad ngayong araw na ito nang hindi mo sinasadya. Ayan po ang ating Capricorn. Para naman sa mga Aquarius, alam mo sa sarili mo na hindi siya ganun, na hindi mo siya ganun kamahal ng tulad ng pagmamahal mo sa iyong ex. Gayunpaman, ay ayaw mong ipagkait sa kanya ang pagkakataon na maging masaya sa piling mo kahit ikaw lang ang magdurusa. Ayan po ang ating Aquarius. Para naman sa Pisces, ito na ang araw na gusto mong ulit magsimula kasama siya. Isang bagong buhay na bagamat alam mong magiging mahirap para sa inyong dalawa, ay mas pipiliin mo pa rin na subukang makasama siyang muli. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Sabado, Hulyo 13.